Yung akalain mong pang restaurant na recipe ay kayang-kaya mo lang palang gawin basta meron kang mga ingredients dito sa iyong bahay. At syempre, napakadali lang palang gawin, di mo na kailangan gumastos ng napakarami. So, kailangan natin dito ng chicken breast, tapos hiniwa-hiwa ko lang to at mas pinitpit ko para mas numipis itong ating mga chicken breast. Ayan. So, mga 4 na piraso lang ang gagawin natin dito. Ilagay natin sa isang bowl, lagyan ng lime or lemon, garlic powder, salt, pepper, paprika. Mix-mix natin. Tapos, itong isang itlog. Siyempre, pampalapot. Itong ating cornstarch or flour. Kayo nang bahala kung ano ang available sa inyong bahay. Marinate muna natin yan. Habang nagmamarinate tayo ay maghiwa muna tayo ng kakailanganin natin na green onion. Pabilog lang at simpleng-simple lang ang ating pagkakahiwa dyan. Siyempre ako talagang mas masarap pa rin talaga kapag ka nilagyan ito ng cilantro. So lalagyan natin yan ng konting cilantro. Alam ko po sa Pilipinas ay medyo mahirap hanapin talaga to. Tapos itong ating broccoli, talagang makikita mo ay fresh na fresh itong ating broccoli. So yung katamtamang laki lang ang pagkakahiwa ko dito at syempre hindi natin sasayangin yung ating broccoli. Lalagyan at gagamitin pa rin natin itong ating mga tangkay hanggang sa nahihiwa natin yan ay pwedeng pwede pa yan gamitin. Kumukulong tubig na ang inilagay ko dito sa ating pan. Tapos ay lagyan lang ng asin, blanch lang natin ng 30 seconds itong ating mga gulay. So makikita nyo kapag ka na-blanch na ng maayos ay green na green na yung ating broccoli. So salain lang natin para hindi ito mababad sa tubig. Sa isang plato ay maglagay lang ng breadcrumbs, tapos i-coat itong ating mga binabad na manok at iprito natin ito hanggang sa mag-golden crispy brown. Baliktarin lang natin. Ayan, para naman magpantay-pantay ang pagkakaprito niyan ay dapat wag natin i-overcrowd itong ating cooking pan. Pagka pinatulo natin yung mantika, gumamit na lang tayo ng strainer or paper towel. Para sa ating sauce, may plain yogurt tayo dito at lalagyan din natin ito ng Japanese mayo, mustard, smoked paprika, salt and pepper. At syempre, hindi sasarap at lilinamnam yan kung wala tayong parmesan cheese. Mix natin hanggang sa mag well incorporated or maghalo at mix na lahat at mag-smooth na lahat itong ating pagkakagawa ng ating sauce. Sa baking pan ay ilagay lang natin itong ating mga manok. At syempre yung sauce na ginawa natin ay itoppings lang natin dyan sa taas.
Pampasarap at pampalinamnam lalo ay lagyan natin ito ng shredded cheese. Or pwede rin kayong gumamit ng yung cheese, hamburger cheese na square na at ipatong nyo na lang dyan. Or kung anong available nyo sa inyong kitchen or pantry. Lagyan ito ng green onion at cilantro sa taas. Para kapag ka nasunog-sunog yan sa ating pagbe-bake ay masarap. So, broil lang natin yan ng high heat. Tapos, around 5 to 10 minutes ay okay na okay na yan. Enjoy natin itong ating masarap at nagmamagandang nagpapasosyal na chicken parmigiana. Kung nag-enjoy ka ay huwag mong kalimutang mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina dahil magkakaroon din tayo ng mga paayuda at pamimigay para sa ating appreciation sa ating mga top fan batch. O diba, tikman mo na dito. Ito ang pinaka-juicy sa loob, crunchy sa labas, at cheesy sa taas. Enjoy! Bye-bye!